Hey guys, and welcome. Welcome again to another vlog of the Seaman Vlogger. Nagtataka ba kayo na may mga seaman na pagkasampa ng isang beses sa isang kumpanya ay lumilipat agad ng kumpanya? At may ibang mga seaman na pag unang sampa nila or unang kumpanya nila ng pagkakadete sila hanggang mag-retire sila, hindi na sila umalis sa ganong kumpanya? At may iba naman na isa, dalawang beses or tatlong beses lang sumakay sa isang kumpanya. Pagdating sa pang-apat, lumilipat ulit ng kumpanya. Yun ang pag-uusapan natin ngayon. So ang vlog na ito ay, bakit lumilipat ng kumpanya ang isang seaman? So what we are waiting for, let's begin. So guys, bago tayo magsimula, i-inform ko lang kayo na kung bakit ganito ang posisyon ko, di ba? <laughs> Parang siga, no? It's because maalon. So ballast condition kami. Then lumabas na kami sa Mediterranean Sea. So maalon na. So may time na, op, gaganyan ako. <laughs> Ganun-ganon, di ba? So nakapwesto na ako. Kasi minsan may mga wild waves dyan na magugulat ka na lang, di ba? So for the safety, eh, nakaangkla na ako. Number one on my list is sahod. Siyempre, sino nga ba naman seaman na gusto ang mababang sahod? Maski ako, di ba? Gusto ko rin mataas sa sahod. So yan ang isang rason or unang rason para sa akin kung bakit maraming lumilipat ng kumpanya na seaman. Siyempre, di ba? Parehas ang trabaho, parehas ang puyat, di ba? Parehas long voyage, parehas short voyage, di ba? Parehas may pirata, parehas walang pirata, di ba? Pare-parehas ang trabaho, pare-parehas ang puyat, pare-parehas ang pagod, di ba? Pare-parehas ang pahinga. Pero pagdating sa sahod, may mababa, di ba? May mataas. Siyempre, kaya nga tayo umaalis, di ba? At sumasakay ng barko at iniiwan natin ang ating mga pamilya ay dahil gusto natin na magandang buhay para sa kanila. So, yun ang isang rason. Siyempre, Halimbawa, di ba? Katulad dati nung ano, junior officer pa ako, di ba? Parehas naman lahat ng pagod, parehas ang puyat. Halimbawa lang ah, one thousand ako dito. Samantalang mabalitaan ko dun sa kabila, two thousand. So, di ba? So, one thousand dollars difference, parehas lang naman trabaho. Siyempre, lilipat ako doon sa two thousand, di ba? So, yan ang rason kung bakit lumilipat ng kumpanya ang seaman. It's because of sahod. Number two on my list is opportunity. Yan. Actually, kakambal ang sahod yan eh. So, halimbawa, pag mababa ang sahod mo, malaki ang opportunity mo ma-promote. Bakit? Kasi bungi-bungi yung mga posisyon. Siyempre, kung ako ba naman, di ba, na ang habol ko lang ang sahod, lilipat ako doon sa kabilang company. Siyempre, yung company na yun, kulang ng tao, sabihin niya, o sige, gusto mo ma-promote pero ganito ang sahod, okay lang ba sa'yo? So, binibigyan ka ng opportunity ng kumpanya na ma-promote. Siyempre, pag na-promote ka, tataas ng konti yung sahod mo as per your rank. Ang negatives naman sa matataas ng sahod is nandun lahat nagsisiksikan ng mga seaman. Kaya minsan, ang hirap ma-promote sa isang kumpanya na mataas ang sahod kasi kompleto ang all ranks doon. Not like to sa mga mababang sahod, meron kang chance or opportunity para ma-promote dahil kulang-kulang ang mga tao. So yan guys, ang number two, opportunity. Number three on my list is matagal ang sakayan. Siyempre guys, for your information sa mga hindi pa nagbabarko or magbabarko pa lang, ang seaman, sabihin natin, okay, may kataasan ng sahod. Pero pag bakasyon yan, wala kaming sahod. Kaya magde-depend ka ngayon sa naipon mo on board. So syempre, pag matagal ang bakasyon mo, yung naipon mo na, kunyari, five months, seven months, nine months on board, minsan one year pa, di ba? Pag masyado matagal ang bakasyon, nauubos din ang ipon. Kaya usually, may mga ibang mga company na, kunyari, um, seven months on, tapos two months off. Pero yung two months off na yun is walang bayad. Pero may ibang mga company naman, katulad ng mga offshore, one month on, one month off, pero may bayad ang off. Wow! Di ba? Big deal yun. Pero sa aming mga running vessel, um, hindi ko pa na-experience yung may, ano, may bayad yung off. So, syempre, pag matagal, di ba? Ubus yan, Brad. At mahirap, syempre, umutang. Kasi pag may umutang, interest. So, imbis na makakaipon ka sa susunod mo sakay, yung pampabayad mo ng utang.
So, ayan guys, kaya syempre, kung ako seaman at matagal ang sakayan, halimbawa, di ba, bumaba ako, kailan ang sakay? After six months. Wow, tagal yun ah. Pero sa iba company, sabi gano'n, oh, sige, sakay ka after two months. Syempre, deal ako doon. Pero syempre, mag-iingat din kayo dahil meron din ibang kumpanya na medyo may tingaling-aling. <laughs> Bakit? Kasi hindi na sabihin na sa pooling kayo. Ano ba ibig sabihin ng pooling? Ibig sabihin, oh, sige, um, kailangan ko sampung second mate. Kukuha yan sampung second mate. Pero is wala pooling pala. So pag once na halimbawa hindi niya na kailangan, ay, sorry, hindi na namin kailangan. Ito na yung papeles mo. Yan, lalong tatagal dyan ang ano mo, ang bakasyon mo. Kaya kung mga ano dyan, mga seaman dyan, or mga kadete dyan na mga kunyari, kailangan nilang maraming tao, medyo mag-ingat kayo sa pooling. So, yan ang ating number three. Tama ba? Number three. Um, oh, sorry. <laughs> Mali pala. Number one pala yung sahod. Matagal ang sakayan. Sorry guys, ha, medyo aligaga lang ako. <laughs> Maalon kasi. Ang hirap mag-vlog pag maalon. Pero syempre, gagawa pa rin tayo ng vlog. Diba, maski maalon na yan na naman, oh. Yan, kita mo. <laughs> Number four on my list. Ito, nangyayari to sa Filipino or non-Filipino na barko or mixed crew discrimination. Yan. Siyempre, pag na-discriminate ka ng isang lahi or kapwa Pilipino, sasama loob mo, di ba? At ayaw mo na siyang makasama. Kaya ang mangyayari dyan, si seaman, lilipat ang kumpanya. Parang ako, meron akong uh, lahi na hindi ko gusto, na sobrang, share ko na lang, di ba? Hindi ko na sabihin kung anong uh, lahi, pero parang ang pangit naman. Di ba? Halimbawa, sumampa ako doon, junior, junior, mga junior officers tsaka rating Pilipino. Then mga senior officers, das meron din mga junior officer, yung ganun lahi. Siyempre, as officer, second mate, officer, saan ako kakain? Di ba? Siyempre, sa officer's mess hall. Ang nangyayari, lahat ng Pilipino hindi pwede sa officer's mess, mess hall. Doon kami sa crew mess hall, maski official ka. Di ba? Isang napakalaking diskriminasyon yon. Which is hindi pwede yon, pero ginagawa nila. Number two na hindi ko nagustuhan is yung officer's day room. Di ba? Kaya nga tinawag na officer's day room is para sa official. Hindi ako makapunta doon. Bakit? Nakalock. Exclusively para sa kanila lang yun. Sa lahi lang nila. So, di ba? Parang nakakaasar naman. Bakit naman ganun, di ba? Kaya nga nakalagay, laki-laki. Nakapangalan Officer's Day Room. Pero pag Pilipino, hindi pwedeng pumunta doon. Lagi nakalock at nasa kanila ang susi. Number three din, na ayaw na ayaw ko, is yung treatment sa pagkain. Di ba? Parang halimbawa, usually nung time na yun, nagda-diet ako hanggang ngayon. <laughs> So, kumakain ako ng oatmeal. So, ang oatmeal, hindi pwede sa Pilipino. Para lang sa kanila yon. Pero, di ba, ang meal allowance, pare-parehas naman. So, yun. Yun ang kinaasaran ko at kinagalit ko na wala namang kaalam-alam ang kumpanya. At alam ko maulit-ulit yun dahil makakasama ko na naman yung ganun lahi sa kumpanya na yun. Kaya umalis ako. So, ayan guys, yun ang isang example kaya bakit lumilipat ng kumpanya ang isang seaman is because of discrimination. Hindi lang to nangyayari sa mga ibang lahi. Minsan, kapwa pa Pilipino. Yan yung tinatawag na crab mentality. Number five on my list is pahirapan sa barko. Anong klaseng pahirapan? Maraming klaseng pahirap eh. Pahirap sa trabaho. Di ba? Pinapahirapan ka sa trabaho, pinagtitripan ka sa trabaho, pinag-iinitan ka. Meron naman na pahirapan sa sahod, di ba? Meron yung iba na delayed ng one month, two months, three months ang sahod. Kawawa naman yung, di ba? Kawawa naman yung nakasandal sa'yo, pamilya mo, na yun lang ang uh, inabang-abangan, tapos madidelay pa ng two to three months. Tapos pag nagreklamo ka, as rights mo naman, eh, ikaw pa pag-iinitan. May mga ganyan company, di ba? Uh, may iba pa nga nun eh, parang inabandon na sila ng <laughs> owner ng ano, ng barko. Kaya wala na silang pagkain, wala silang tubig, di ba? Isipin mo sahod din nila. Nagutom na nga sila, pati pamilya nila gutom, di ba? Tapos meron din iba na dito, katulad dito sa barko, di ba? Hindi lang gusto yung buhok mo, <laughs> hindi lang gusto yung the way na pagngiti mo, hindi lang gusto yung the way na paglalakad mo at pronunciation mo or pagbigkas mo ng oo, hindi, pahihirapan ka sa trabaho, di ba? Yung mga ganyan, bullying yan eh. Pero, yun nga, isang rason din yan kung bakit lumilipat ng kumpanya ang isang seaman. Siyempre, kung mangyari to sa, halimbawa, nangyari sa barko na to, so kasama, yung kasama mo na yun, tapos sa susunod na lineup mo, eh magugulat ka, nandun pa rin. Eh siyempre, kung ako, kung ako rin ang seaman, eh aalis na lang ako. <laughs> Di ba? So yan guys, yung uh, another tip ko sa inyo. Discrimination sa barko. Number six on my list. Yan. Palalim ng palalim. May nakaaway sa barko. Yan. Uh, may iba kasi na masyado ma-pride, di ba? Yung fried chicken, dinala sa barko, pwede naman iwan sa bahay. <laughs> May mga pride na tao, tas meron talagang inborn na siga, di ba? Inborn na matapang, dinadala sa barko, which is hindi naman dapat dalhin. Di ba? So, ang mangyayari, yung isa naman, kung sabihin mong Sobrang dami ng pasensya na ano, na, naubos, di ba? Or napatid yung tansi, di ba? Naubos ang pasensya dahil sa kanya na dapat hindi naman dapat, di ba? Nag-away ngayon. Yan. Yan, isang rason din yan. Siyempre, kung ako rin na uh, isang seaman at makakaaway kita, eh, pati tuloy ang kumpanya nadamay <laughs> sa galit, alis na lang ako, di ba? Kasi ayaw na kitang makasama eh, di ba? Tapos pag nag-report po sa opisina, sabay pa kayo, di ba? Mag-aaway na naman kayo niyan, sama pa ng loob. Isa rin reason kung bakit may nag-aaway sa barko is yung, uh, bisa palitan ng gwardiya. Yan, maliit lang ng one minute, two minutes, galit na, di ba? Yung isa naman na na-late, siga pa. Eh, sabihin natin, hindi naman obligasyon ng papalitan mo, nagisingin ka. Di ba? Kaya kang may alarm clock, bisa nga, dalawa, tatlo pa yung cellphone. Di ba? Hindi ma-alarm. Naghihintay ng tawag. Alam mo naman na duty ka, gumising ka mag-isa mo, di ba? Hindi obligasyon ng, yun nga, again, ng papalitan mo, or yung papalit, papalitan mo, nagisingin ka. Dahil trabaho mo yan at routine yan. Number eight on my list. Yan. Oh my God. Medical. Yan. Hindi ko nilalahat ng mga medical. Ah. Usually may mga favorite medicals din ako since nagsimula ako. Pwede ba sabihin? Wag na. <laughs> Baka ma-promote lang. Anyway, meron sa lahat, sa, I mean, sa buong pagbabarko ko, meron akong dalawang medical na gustong-gusto yan. Sobra. Sobrang gusto. As in, talagang sinabi ko sana na gustong-gusto ko talaga <laughs> medical nyo kasi yung sabihin natin, uh, hindi mahirap, di ba? Kasi may ibang mga company kasi na ano eh, um, number one, ay, hindi, not, not company, may ibang mga medical kasi na minsan ang tingin sa seaman is, ano ba tawag, parang taong grasa, ganun ba yun? Or sabihin natin, laging may sakit, di ba? Kung hindi ka, halimbawa, bebenta ka ng vitamins, pag hindi ka bumili ng vitamins na yun, naku Mariosep, ang dami mo ng sakit. Di ba? Nangyari sa akin yan, hindi ko binili yung vitamins dun sa physical. Sa physical exam ko, yung doktor, sabi, kailangan vitamins ganyan. Sabi ko, hindi po, okay lang po ako. Langya, nagkaroon na ako ng sakit sa puso, nagkaroon na ako ng sakit sa baga, nagkaroon na ako ng sakit sa kidney. Ang dami! Di ba? Tapos ngayon, nag, uh, pumunta pa ako sa mga dati kong kumpanya or dating medical para kunin lang yung x-ray na ganun for secondary. Tapos nagpa-doktor na rin ako, nag-secondary uh, opinion ako, eh klaro naman ako. Di ba? Or basta hindi ko binili yung gamot niya, nagkasakit na ako. May iba pa na minsan pag tinignan ka, Sir, ang taba-taba nyo. Nakakaano pa ba kayo? Nakakapagtrabaho ba kayo sa barko? Di ba? Tapos, sir, dapat bukas payat na kayo. Ah. Meron bang ganun? <laughs> So, di ba, may, may na-experience pa ako nun na mahaba pila, drug test. So, ako na, or sabihin natin, susunod na ako, nag-C R lang ako saglit. Pagbalik ko, eh, nasa pang fifty na naman ako. Eh, di nga, nagsabi ako, sabi ko, naihi na kasi ako. Sabi, bawal umihi. So, parang alam mo yung, di ba, mentality ng mga tao doon na napakayabang na hindi pwedeng umihi. Kasi kung ganun, eh di doon na lang ako ihi mismo sa pila. <laughs> Kuha na ng bote or ihiyan mo siya ba? So, yun. Medyo hindi maganda nangyari, di ba? Medyo tumaas ang boses ko. Dahil bakit ganun? Tatlong oras na ako nakapila, tapos balik na naman ako sa last dahil umihi lang ako. Tapos meron iba naman na, isa pa yun, yung pera, peperahan ka na sabing ganun, naku sir, may sakit kayo sa puso, di ba? Mga ganyan-ganyan, gaganon-ganonin ka. Yan, ganyan-ganyanin ka. Tapos ngayon, sige sir, punta kayo dito sa doktor na to. Tapos pagdating mo doon sa doktor na kabilang ospital, eh, tatanungin ka lang verbally, may naramdaman ka ba? Wala. O sige, pas ka na. <laughs> five hundred yung brad. Diba? So may mga ganyan nangyayari. So usually, pag masyadong hindi maganda ang medical or masyadong um, mahigpit ang medical, yan, isang rason din yan sa mga seaman na lumilipat na lang. Lalo na may iba mga ano, mga medical na tinutusok yung ano, hmm, yung puwet, di ba? Um, sabihin natin, okay, uh, for, uh, uh, para sa amin din naman yun. Pero ano eh, hindi ano, hindi, sabihin natin uncomfort, uh, ay hindi komportable para sa amin, di ba? Na tutusukin na ng ganyan, tapos gaganon pa, di ba? Medyo weird, di ba, feeling. Kaya basta pag may mga ganun ng medical ng uh, kumpanya pinapasukan ko, eh, hindi na lang, sa inyo na lang yan. Kasi kung sabihin nila na requirement, bakit yung ibang kumpanya wala namang ganun, di ba? So, doon na lang ako sa kumpanyang walang ganun, di ba? At least, hindi weird yung feeling. <laughs> So, ayan guys, yan ang isang rason pa kung bakit lumilipat ang isang seaman. Number nine on my list is benefits. Yan. Marami kasing may uh, mga kumpanyang napakadami ng benefits. May ibang mga kumpanya naman na walang benefits. Halimbawa, um, walang uh, health card, di ba? Yung iba mayroon health card. Yung iba mayroon training allowance. Yung iba walang training allowance. May iba na sasagutin lahat ng training mo.
May iba naman na hindi sinasagot ang mga training mo. May iba din na iba-bribe ka, peperahan ka, may iba rin hindi. So yan din ang isang rason kung bakit lumilipat ang isang seaman. It's because of benefits. Katulad, may iba rin mga company na pwede niyang pag-aralin ng anak mo ng elementary hanggang high school. Meron ganyan dati, kaya lang nalugi na. Tapos meron din iba na, ano pa ba yung mga, mga dating kumpanya na ano? Mm, teka, isipin ko. Ah, nasa dulo ng dila ko eh. Uh, <laughs> joke. So, yun. Benefits. I mean, syempre, di ba? Yung mga ibang company kasi pa, ano yan eh, pa sikatan, di ba? Oo, para marami akong ano, makakuha, ma-recruit. May mga benefits ako, ganito, ganyan, di ba? Tapos meron din mga ibang uh, company benefits, may tinatawag na rejoining bonus. Yan. Dito sa sa company ko, maganda rin. Which is na gusto, even though sabihin mong walang health card, okay na yun. Uh, yung bonus kasi parang twice. Pagbaba mo, may bonus ka. Pag sumakay ka, may bonus ka ulit. So kung ano yung nakuha mo ng pagbaba mo na bonus, pag sakay mo ulit, ganun pa rin yung amount na bonus ibibigay sa'yo. So, di ba? Pwede na yun. Cool na yun, di ba? So, yan ang isang rason kung bakit lumilipat ang isang seaman is because of benefits. Lastly, number ten, it's because trip lang. Oh, merong mga ganyang seaman ha, na lilipat ako pa niya, trip lang. Halimbawa, ang pangit ng overall, doon maganda, doon na lang <laughs> ako. Di ba? Oh, ang pangit ng mga barko dito, luma, ay doon, maganda, bago, sige doon na lang ako. Eh, yun ang mga minsan mga ano, mga isang mga mga rason kung bakit nalipat din yung mga trip-trip lang. Meron pa nga sa akin nung dati nun eh. Um, yung barko na yon, or yung kumpanya na yon is meron silang mga Greek na kadete na babae. Pero yung sinakyan ko na yun, wala naman siyang ano, wala naman siyang, wala kaming kadete. May kadete kami, lalaki. Pero usually daw, karamihan daw doon, puro mga babae na Grego, di ba, mga Greeks. Di ngayon, napag-usapan nga namin nung wiper o nung oiler na sabi ko lilipat ako kasi nga hindi ko nga kaya yung dahil sa mga discrimination na nangyayari. Yan. Um, sabi ba naman sa akin nung ano, nung wiper o oiler ata yun. Sabi, Sek, huwag ka lumipat. No? Sayang mga dito, mga mga kadeteng babae, magaganda pa naman yun. Pag nakasama mo, talagang solve ka. <laughs> Sabi ko gano'n, eh, wala nang problema doon sa mga gano'ng kasama, di ba? Pero syempre, ang pinunta ko dito is Sahod. Yun, number <laughs> one, sahod. Tsaka diskriminasyon. Ayoko dito kasi ang lakas sa dis- diskriminasyon, tapos sahod maliit lang. Doon na lang ako sa iba, di ba? Mataas pero walang diskriminasyon. Meron ganun, di ba? So yun ang mga wild na ano na mga rason minsan ng mga seaman. Tapos yun nga, yung trip lang. Eh minsan ano eh, uh, kunyari pag napagtripan ka ng ano, nakadeteng babae, di buong kontrata mo, meron kang ano, meron kang ka, ano tawag doon? Meron kang ka-love team daw. <laughs> Di ba? So parang nandun siya sa kumpanya na yun dahil lang dun sa mga ano, kadeteng babae. So yan guys, medyo mahaba yung vlog ko at uh, medyo nakakahilo lang at hindi ako makaisip pag nahihilo ko lalo sa tong alon na to. Um, matagal din kasi akong hindi inalon. Kaya ngayon, pag alon ngayon, medyo masakit sa ulo. Diba? So hindi ako makapag-isip, pero usually at least nakumpleto natin ang vlog na ito. So guys, bago ko tapusin ang vlog, um, may ipopromote sana ako ang aking second channel. Ang pangalan niya po ay Tano Rider. So ano ba si Tano Rider? So kung mahilig kayong mag, uh, motor, uh, lomi ride, short ride, long ride, endurance ride, di ba? O R B <laughs> ride, yan, mga ganyan, uh, mga ride ride, di ba? Riders on the Storm. Um, yan ang uh, swak sa inyo. So kindly dyan sa taas, uh, search bar, paki-type lang Tano Rider. So ito ang logo ko, Tano Rider, yan. Uh, tapos paki-like and subscribe na rin. So guys, so bago ko tapusin ang vlog na to, kung gusto nyo ng uh, shoutout, kindly comment down below dyan sa baba. Tapos pag gagawa ako ng bagong vlog, ipapakita po natin yan. So sa ngayon, wala po akong uh, shoutout. <laughs> Meron tayong shoutout pero konti pa lang eh. So iipunin natin yan para isang pong, di ba? Isang uh, bultuhan na lang ang papapakita. So yan guys, thank you very much. I completed my vlog. See you on my next vlog.